I F M News.
Nasakote ang dalawang kalalakihan kabilang na ang isang menor de edad sa isinagawang drug buy-bust operation kahapon ikalabintatlo ng Hunyo sa Barangay Turayong, Cauayan City, Isabela. Ang sospek ay kinilalang sina alias Rafa, twenty-four anyos, residente ng Barangay District one, habang ang menor de edad na sospek ay residente naman ng Barangay Turayong. Sa nakuhang impormasyon ng I F M News Team sa Cauayan City Police Station, noong una ay nagawa pang makatakas ng menor de edad matapos maiabot rito ang perang bayad sana ng binibiling ipinagbabawal na gamot. Ngunit kalaunan, kusa rin naman itong sinurrender ng kanyang kaanak sa mga otoridad. Nakumpiska sa mga ito ang pinatuyong dahon ng marijuana na may bigat na sampung gramo at nagkakahalaga ng one thousand two hundred pesos na siyang buy-bust item, karagdagang pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga naman ng three hundred sixty pesos, buy-bust money, shoulder bag, cellphone, I D at isang motor. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Cauayan City Police Station ang dalawang sospek para sa dokumentasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso. Samantala, para sa karagdagang balita, kasalukuyan pa rin ang ginagawang investigasyon ng Ilagan City Fire Station sa nangyaring sunog kahapon sa lungsod ng Ilagan. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Fire Chief Inspector Franklin B. Tabingo, City Fire Marshal ng Ilagan City Fire Station, base sa kanilang inisyal na pagsisiyasat, isa sa mga nakikita nila na posibleng pinagmulan ng sunog ay ang pag-overheat ng electric fan sa isang stall. Aniya, upang malaman ang tunay na sanhi ng sunog ay ipapadala nila ang nakuhang specimen sa kanilang arson laboratory para sa karagdagang eksaminasyon. Sa kabutihang palad, wala naman umanong naitalang nasaktan o nasugatang individual habang kasalukuyan pang inaalam ang kabuuang halaga ng napinsala sa sunog. Nagpaalala naman si Fire Chief Inspector Tabingo sa publiko na maging maingat sa paggamit ng mga appliances lalo na ngayong mainit ang panahon dahil ang kapabayaan sa paggamit nito ang madalas na maging sanhi ng sunog. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!
I F M News.